Ayan na po yung uh, kabuuan ng uh, Eco Park. Yan. Apakat na ganda yung po dyan sa baba kasi nga po nakakapag-relax ka talaga. So maganda kung may dala kang payong ano. Ano, ito ulit yung uh, Lamesa Dam oh. Yan, hindi tayo makakalabas dito kasi nga po yan nakapad. So yan na. Akyatin natin sa taas, mga lodi, para malaman natin kung uh, ano nga mayroon doon sa taas. Kaya lang pagdating doon sa taas ay mayroon na rin siyang gate. Yan o. Uy, ilan na yun? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen,
Sana all.
Paano masabi?
twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, eight, twenty-nine, thirty. thirty-nine step pa lang, Lodi. Dito pa tayo sa pangalawa. forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Siguro mga nasa two hundred uh, step to mga lods.
Paano masabi?
So ayan. Ayan na po yung uh, kabuuan ng uh, Eco Park. Yan. Apakat na ganda yung po dyan sa baba kasi nga po nakakapag-relax ka talaga. So maganda kung may dala kang payong ano. Ano, ito ulit yung uh, Lamesa Dam oh. Yan, hindi tayo makakalabas dito kasi nga po yan, nakapadlock yung gate. So hanggang tanaw-tanaw na lang muna tayo. Yun. Yan po yung uh, buong uh, ay susupply sa buong uh, Manila. So ito, ito yung inakyat natin kanina mga lodi. Napakataas ano. Siguro may mga nasa one hundred step din. Hmm. Yan o. Ah. Yan, so bababa na tayo mga lodi. Ayun. Yan o mga lodi. Diba? Ayun ang uh, baba. Yan ang uh, Eco Park. At ito, sako pa rin naman ang Eco Park. Itong aking uh, kinatatayuan. So, nandito na tayo sa mataas na bahagi.
Yan, ito yung uh, zipline yan, itong lubid na nakikita nyo. Ayan yung lubid na yan hanggang doon. Sa may dulo na yun, yun, sa may dulo na yun. Tapos, hanggang doon. Sa may uh, kabilang, uh, ayon, bahagi na yun. Kaya lang, hindi na gumagana ngayon. At uh, hindi pa naayos. At uh, siyempre, uh, medyo makalawang na rin yung uh, kanilang uh, kable. Kaya malamang uh, ipapalitan na yan kapag inayos yan. Tama naman yung mga dinadaanan ko, mga lodi. Oh. Mm, para lang po makapaghatid ng vlog para sa inyo. And kahit pa paano po ay uh, meron tayong i-upload na mga long form video. Mm. Ah, napakaganda ng mga halaman dito. May namulaklak na ng uh, kulay yellow. Mm. So yan. Ah, maraming maraming salamat nga po pala sa pag-suporta nyo sa aking uh, uh, channel at uh, unti-unti na po tayong uh, lumalaki. Uh, road to uh, eight K na po tayo mga lodi. So sa ngayon po ay ang hinahabol na lang po natin ay ang uh, what's R, yung uh, sixty thousand minute views. So sana po ay uh, uh, patuloy na po kayong uh, umabang at uh, sumubaybay sa aking uh, video para po ma-reach na natin yung ating uh, sixty thousand minute views. At uh, maraming maraming salamat sa mga lahat ng aking uh, followers at sa mga taga-suporta ni uh, Ilonggo Vlogger. Yung bababa na po tayo doon sa baba para po ay uh, makita niyo po yung ibang bahagi. Tara, let's go!